So yun, ito yung nagustuhan ni Sir, 501 na extended patch. Made in Mexico yan mga kainsan. Ayan.
For today's video ay may dumayo ulit na kainsan natin na taga Batangas. Ngayong araw nga ay puro Batanggenyo yung ating mga customer na nakakasalamuha. Halos kasabayan ni Sir yung maraming kumuha dito na apat sila na taga Batangas din. Pero si Sir ay walang kasama, nag-iisa lang siya at sa susunod daw ay mag-aaya pa siya.
Hi, bossing. Taga saan po kayo, boss? Ah.
Paglabas na paglabas ko nga ay tinanong ko agad kung taga saan si Sir at kung ano yung size na hanap niya. At agad naman akong pumasok para hanapin kung anong size ang magandang lalapat sa kanya.
Eto. Ah, pwede kay sir pala yung 34, basta slim. So, ito. Meron dito. Tsaka 501. Ito, mga bago to. Mga imported fabric.
May mga napili ako dito ng mga 511, 514 at 501. Ito munang first batch ang ipapakita natin kay Sir. Ay kay Kuya pala.
Bossing, ito. Check nyo po. Ano po yan? Basta naka-follow po kayo, discounted po yan. May malaking less po yan. Ito pa yung isa, 501 po. Medyo mahaba lang, mapuputulan.
So yon, sa unang nilabas natin ay walang napili si Sir, kaya naman pinapasok ko na siya dito sa loob para siya na mismo ang maghanap at makita niya yung kursunadang kulay at fit na hinahanap niya.
Aray, aray!
At bigla-bigla na nga lang sumasampa itong si Pixie. Grabe, napakakulit. Naloko na nga kay Sir yung brand new 511 natin na Dark Hollow.
Ito sir yung 511 ko. Ito naman yung 501 na stonewash. 4K po ito, less 500 din. Ah, so 32 na lang. Oo, 34 nga po kayo. Tinginin lang payat kasi naka-slim po kayong ano eh. Black sir, gusto mo 501. Ayun, may 34. Ay, short pala to. Short na 30. 32 na lang lahat pala.
Hindi nagtagal ay nakakita si Sir ng 511 na wash. Ayan, hawak niya na nga.
Ayan sir, the best yan. Ganda yan, boss. Ayan sir, ang bagay na fit sa'yo, 511.
Yon, at finally may napili na si Sir na 511 Slim. Nagpapahanap pa nga siya ng isa para dalawa daw yung makuha niya. Ito nga at may pinipintahan pa si Sir na pangmalakasan nating 501 extended patch na made in Mexico, US fabric at stonewash.
32. Sayang, hindi pa nag-5. Pares lang naman ako.
Ito nga yung hinahanap niya rin, button fly, mukhang tatapat sa kursunada.
Na sir. So yun, ito yung nagustuhan ni sir, 501 na extended patch. Made in Mexico yan, mga kainsan. Ayan, oh. Made in Mexico. Maganda to. Solid lumapat yan, pati yung kulay. Kaso nga lang, 30. Ang hanap ni sir ay 34, sayang.
Sayang, hindi pala kakasya kay Sir yung 32 na 501 na pinlex natin. At yung hawak ni Sir na 501 extended patch na brand new ay size 32 din, kaya malabo daw kumasya sa kanya dahil 34 ang waistline niya. Sayang.
Yan.
Wala kang ganitong size na ano, 34.
<laughs> Yun, 34. Baka may mga cancel-cancel tayo dito.
Nagpahanap na nga rin si Sir ng 501 na brand new kahit 33 or 34 daw. Para sulit daw yung punta ni Sir ay kukuha na rin daw siya ng brand new. Kaya naman hinanap ko na yung mga cancel dito sa reservation area.
Yes. Dark wash.
Buti na lang ay may isang nag-cancel dito ng size 33 501 na dark wash. At pinakita ko na nga kay Sir para mapintahan niya na. Ayan na at sinukat na ni Sir sa kanyang leeg. Basta nag-abot po yon, panigurado ka siya.
Kayo kainsan, ganun din po ba kayo magsukat ng pantalon nyo? Halos karamihan ng mga kainsan ko dito na bumibili ng Levis 501 ay ganyan talaga magsukat. Tansyado nila, basta nag-abot sa leeg, kasya. Yan ang gustong-gusto nila sa 501 button fly at napakaangas ng etiketa, extended patch pa. Kaya kainsan, kung naghahanap ka ng mga ganitong kulay, ganitong klase na Levis 501 ay mag-PM na po kayo sa aming FB page, Coleens Pants Ukay by JK New Account. Siguraduhin lamang na tama po yung fina-follow nyo. Baka hindi po yan ang aming page, baka fake account po yan. Sa ngayon po ay meron na kaming 167 followers at madadagdagan na madadagdagan yan kasi dumadami na ng dumadami ang ating kainsan. Kaya sa mga naghahanap ng 501 na pangmalakasan, mag-mine na po kayo dito sa Coleens. Nagla-live selling din po ako tuwing alas 2 ng hapon or 6 PM po. So yon, first to mine basis po tayo, mine plus code lang. At nagpapalibre din po ako doon kung gusto nyo makakuha ng mga libreng Levi's jeans, isishare nyo lang po yung aming live selling.
Yes, sir. Ayan. Ito yung 33, hindi bet ni bossing yung kulay, sayang.
Magkano to?
Yan, boss, ay ganoon din, 2,099 pesos. 201. Ito, may Wrangler din ako, boss. Oh. Wrangler. Solid, nag-iisa na lang to, made in Mexico. Kaso 30, ang liliit. Yun, boss, panalo kulay na yan. Ikaw pa lang meron yan.
Ito lang muna. Ito na.
Sige, boss, walang problema, bossing.
Bigyan mo akong discount.
Bali,
Pinatuos na nga ni sir yung mga nakuha niya na Levi's at bigyan daw siya ng discount. Syempre naman, matik na po yan, kainsan.
2, 3, 4, 7.
4-5, sige. Larga tayo dyan.
Inabot nga ng 4.7 sa computation ko pero tumawad pa si sir sa huli kaya naman binigay na natin sa tawad niya na 4.5 daw.
So yan, what is up mga kainsan? Welcome sa Coleens. Meron tayong solid walking customer from Batangas. Si boss ay nakakuha ng 511 natin na dark hollow, size 33, stretchable naman po ito. Pero may 34 din, 33 na pinili ni sir dahil stretch naman siya. 514 na rare color, color brown or mocha. Napakaganda ng kulay nito. Siyempre, pag color jeans ay white tab at soft denim. Kagandahan nito ay naka-butterfly. Papuputulan na lang daw ni sir. So yun, nakuha lang ni sir ito ng pangmalakasang presyo. 1,000 lang. May pangmalakasan ka ng Levi's. At eto, binigyan natin si Bossing ng discount. Boss, legit po ba yung Levi's natin?
Legit. May magaling. Kaya pa ako na ano, ng Lipa, Lipa City.
Yeah. Oh, grabe.
May ayos na ako sa Cabanatuan, dumaan na ako rito sa kanya.
Yun.
Ayos.
Solid. Okay, legit na legit daw.
Solid, solid. Thank you, thank you.
So yun, sa mga kakuya ni Bossing, kuya, ate, kumuha na po kayo. At pumunta na kayo dito sa Sumacab Este, Cabanatuan City. Mamili na kayo ng mga pangmalakasan at original Levi's jeans. So yun, thanks for watching. Don't forget to like, follow, and share. Bye-bye.
Grabe, pagkatapos namin magtuusan ni sir sa presyo ng mga nakuha niya ay nakapili pa siya ng isang wash na 511. So kinuha niya na rin ito para daw may kasama yung 511 na yan na dark wash na sinusukat niya sa leeg niya. So yon mga kuya, ate, bunso, dito na kayo mamili ng mga pangmalakasang Levi's nyo sa Coleens. Tested and proven na po tayo mga kainsan. Dito lang kayo mamili sa nag-iisang Coleens sa Cabanatuan City. Marami nang sumubok at marami na ring bumalik. At halos yung iba nga ay na-addict na. So tuwing linggo-linggo ay nagpupunta sila para mamakyaw ng mga Levi's pangmalakasan natin. So yon mga kainsan, dito na nagtatapos ang video na to. Kung nagustuhan mo yung ating mga pangmalakasang Levi's jeans, ay huwag mong kalimutan mag-like, follow, and share. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye!